So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. So once again, andito ulit ako upang magbigay o maghatid na naman sa inyo ng ilang mga dagdag tips pagdating sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time mga kamamay, ang pag-uusapan natin ngayon is kung paano ka ba magiging maganda sa mata ng isang lalaki. Ayan mga kamamay, sigurado ako excited ka nang malaman kung ano ba ang mga bagay na kailangan mong gawin. Kaya mga kamamay, bago natin simulan yan, huwag mo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button and notification bell para lagi kang maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa iyo. So ano pang hinihintay natin? Alam ko excited na kayo. So simulan na natin ang video ito. So ano nga ba yung mga bagay na dapat mong gawin upang maging maganda ka sa mata ng isang lalaki? So number 1, kailangan may maayos kang personal hygiene. Mga kamamay, mga girls, mahalaga po ito para sa isang babaeng katulad mo. Yung tinatawag na personal hygiene, ito yung kung papaano mo alagaan ang sarili mo, kung papaano mo dalhin ang sarili mo sa harap ng maraming tao. Yung tipong hindi ka mahihiya lumapit sa isang lalaki, hindi ka mahihiya na lumapit sa maraming tao kapag ka meron kang personal hygiene na maayos. Yung tipong maayos ka, malinis ka, mabango kang amuyin, hindi ganon kalakas ang iyong tokpo. So kapag ka ganyan mga kamamay, feeling fresh kang tingnan, mabango kang tingnan, malinis kang tingnan, nakakaganda po yan mga kamamay. Kahit hindi masyadong maganda ang itsura mo, pero mabango ka, pero malinis ka, 'di ba? So nakakadagdag po yan ng ganda ng isang babae. Kaya mga kamamay, panatilihin yung maayos, malinis ang inyong katawan sa pamamagitan ng pag-aalaga nyo ng inyong personal hygiene through taking a bath. Okay? Maghilamos kayo, magsuklay kayo, madalas kayong manligo, maghilod kayo. Nakakatawa man niyang sabihin, pero totoo po yon. Kailangan wala kayong libag sa katawan, hiludin nyo, linisin nyo palaging inyong katawan. Huwag kayong matulog sa gabi na meron kayong naaamoy sa inyong katawan na hindi maayos. Mahalaga po mga kamamay na may personal hygiene kayo. Yung maayos na personal hygiene upang, okay, magmukha kayong maganda sa mata ng isang lalaki. Kapag ka mabango kayo at malinis, tingnan nyo mga kamamay, nilalapitan kayo ng mga lalaki. Nilalapitan kayo ng mga kalalakihan upang, syempre, kausapin kayo. Hindi sila nagdadalawang isip na lumapit at kausapin kayo palagi. Okay? Mapapansin nyo yan, lagi silang lumalapit. At hindi kayo maiilang sa kanila. Nakausapin kayo dahil nagtututbrush naman kayo, dahil maayos naman ang inyong amoy. And make sure mga kamamay, mga girls, piliin nyo yung mga pamango na cool lamang ang pamango. O I mean is cool lamang ang amoy. Hindi masyadong masakit sa ilong, hindi masyadong nakakasuffocate. May mga ganyan eh.
Pagka sinabi ko ditong magandang hygiene, baka mamaya ang piliin yung pabango ay talagang kapit na kapit sa ilong, yung talagang medyo hard sa ilong. May mga ganyan eh. Hindi po mga kamamay. Pag sinabi kong good hygiene, yung tipong masarap amuyin ang inyong amoy, yung inyong scent, ika nga. Yung tipong kahit wala ka pa doon sa isang lugar, pagka malapit ka na doon, dala ng hangin yung amoy mo. May mga ganun eh. Yung tipong lumampas ka sa isang lalaki, lilingunin at lilingunin ka. Kasi mabango ka, kasi maayos yung hygiene mo. Hindi yung lilingunin ka dahil sa amoy ng kilikili mo. Mga kamamay, panatilihin niyo po yung inyong magandang personal hygiene. Nakakaganda po yan sa mata ng isang lalaki. Okay? So number 2, yung isang babaeng may mabuting puso at magandang kalooban. Unang-una po itong nakaka-attract ng isang lalaki mga kamamay. Mas uuna pa ito sa magandang itsura, sa may magandang personalidad. Kapag ka ikaw ay isang babaeng may mabuting puso at magandang kalooban, kahit hindi ka ganun kaganda, eh talagang mas makikita ka, mas mapapansin ka, at mas lilingunin ka ng isang lalaki kapag ka ganyan. Yung tipong kaya mong gumalang sa matatanda, kaya mong magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. 'Di ba? So yun yung mga babae na may mabuting puso at may magandang kalooban. Handa silang tumulong kapag ka sila is may maiitulong. Kasi yung iba, okay, husto lang sa ganda, pero madadamot, hindi maganda ang ugali. Okay? So maganda lang sila pero tsaka yung kanilang pag-uugali. Kaya mga kamamay, kung gusto nyong maging maganda sa paningin ng isang lalaki, ipakita nyo na willing kayong magbigay ng tulong, open arms sa iba. Mabuting puso yan, magbigay kayo kapag ka meron kayo. Kung may extra pera kayo at may nangangailangan, magpahiram kayo paminsan-minsan. Okay? Pero sinasabi ko sa inyo mga kamamay, kapag ka kayo may mabuting puso, kahit saan kayo makarating, mabuti kayo at kayo ay magugustuhan ng maraming tao, hindi lang kalalakihan. Okay? So number 3, yung babaeng may mataas na confidence level sa sarili. Mga kamamay, nakakadagdag din po ito ng ganda sa isang babae. Kapag ka kasi pinapakita mo na mataas yung confidence level mo sa sarili mo, nakikita rin ng isang lalaki na kaya mong maging maunlad sa hinaharap. Kasi willing kang sumubok, hindi ka nahihiya na gawin ng isang bagay na alam mong maayos, tama. Okay? Kaya mong tumayo sa sarili mong mga paa. Kaya mong maghanap ng trabaho sa sarili mo. So, kapag ka mataas ang confidence level mo mga kamamay, hindi ka takot, hindi ka nahihiya. So, dagdag points yan pagdating sa isang lalaki. So, hinahanap, hinahabol, at gandang-ganda ang isang lalaki sa isang babaeng may mataas na confidence level na kahit saan ka magpunta, Kaya mong idepende ang sarili mo. Hindi ka dumidepende sa iba. Hindi ka umaasa sa iba. Kasi kaya mong tumayo, kaya mong mabuhay ng ikaw lamang. Ganyan ang hinahanap ng isang lalaki. Ganyan ang qualities ng pagiging maganda pagdating sa isang lalaki. Kaya mga kamamay, ipakita mo yung taas ng confidence level mo sa sarili mo. Okay? So wag naman yung sobrang taas na tipong mali na nga yung ginagawa mo, patuloy ka pa rin sa pagtataas ng confidence level mo. Make sure mga kamamay na nasa tamang landas, nasa tamang gawi ang pagtataas mo ng confidence level. Okay? So sana makatulong yan. And next, huwag mong ikumpara ang sarili mo. Mga kamamay, mga girls, sinasabi ko sa inyo, huwag na huwag mong ikukumpara ang sarili mo kung gusto mong maging maganda ka sa mata ng isang lalaki. Bakit po? Kasi yung iba dito, mga kababaihan, ikinukumpara palagi yung kanilang sarili, especially yung kanilang karakteristik, yung kanilang ugali. Sabihin nila, buti pa yung isang babae na yon. Buti pa yung isang babae na yon matangkad. Buti pa yung isang babae na yon sexy. Buti pa yung isang babae na yon maraming pera. Mga kamamay, huwag mong ikumpara ang sarili mo. Huwag mong ikumpara ang iyong mga nakikita sa sarili mo. Sasabihin mo, buti pa yung babae na yun may trabaho, bakit ako wala? O kaya naman, sasabihin mo, buti pa yung babae na yun, ang ganda ng trabaho, pero ang trabaho ko, ganito lang, ganyan. Huwag mong ikumpara ang sarili mo mga kamamay. May mga babae talaga na mas hihigit talaga sa'yo. May mga babae talaga na may mas aangat sa'yo. Pero isipin mo rin mga kamamay, meron din namang mga babae na mas mababa sa'yo. Huwag mo lang isipin palagi yung mga umaangat sa'yo. Kung meron ka nasisilip, meron ka nakikita, meron ka napapansin ng mga babae na mas higit sa'yo, may magandang trabaho, may malaking income, maganda sa'yo, sexy sa'yo, control mo yan. Bakit hindi ka maghanap ng magandang trabaho? Bakit hindi ka magsumikap sa buhay? Kung masyado kang mataba, masyado kang payat, bakit hindi ka mag-gym? Hindi ka mag-workout, hindi ka mag-jogging? Lahat ng yan mga kamamay, pwede mong makontrol. Ayaw mo na mas lamang o higit sila sa'yo, bakit hindi mo gawan ng paraan? Bakit hindi mo subukan na iangat din ang sarili mo? Mga kamamay, tayo ay may kanya-kanyang skills and abilidad. Kaya mga kamamay, kung sa tingin mo ay naiinggit ka sa isang tao, pwede mong, okay, gawing inspirasyon at motibasyon yon para higitan din sila. At ganun din naman yung iba. Huwag kang mainggit sa kanila kung ayaw mo magalit sa sarili mo. 'Di ba? At syempre, yung iba naman na mas mababa sa'yo, tinitingala ka. Ganyan lang ang buhay mga kamamay eh. Huwag mo masyadong i-down ang sarili mo, huwag mo masyadong ikumpara ang sarili mo. Okay? So ikaw ay may sariling skills, may sarili kang ganda, may sarili kang kakayanan. Kaya mga kamamay, tayo po ay may iba't ibang personalidad. Kaya hanggat maaari, huwag mong ikumpara ang sarili mo. At kapag ka nakikita ng isang lalaki na ini-improve mo ang sarili mo sa paraang alam mo, ini-improve mo ang sarili mo sa paraang diyan ka masaya, so mapapansin niya ng isang lalaki at ang isang lalaki ay magagandahan sa'yo at magugustuhan ka niya. Okay? And last, palagi ka lang ngumiti. Sabi nga nila, Yan pong inyong pagngiti, yan po ang magpapakita kung anong klaseng babae ka. Okay? So kasi ang pagngiti nyo po, nakakahawa po yan, nakakapagbigay ng impluwensya po yan sa ibang tao, especially sa ibang lalaki. Bakit po? Kasi sa umaga, kapag ka nakakita ka, nakasalubong ka ng ibang lalaki, huwag mong kalimutang ngumiti. Ngiti lamang yan, okay? Makakapagbigay yan ng good vibes sa iba. Ika nga eh, mas madali kang lapitan, mas madali kang i-approach kapag ka palagi kang nakangiti. Tingnan nyo yung ibang mga babae, huwag sanang tatamaan, masasaktan yung ibang mga babae dyan. Naglalakad ka sa lubong mo, kilala mo na, hindi man lang kayo pinansin, hindi man lang ngumiti sa inyo, ano mararamdaman nyo? Anong maiisip nyo? Si Inday, oh, bakit hindi man lamang ngumiti sa akin? Nakasalubong ko na kanina. Nakatingin ako sa kanya pero hindi man lang siya tumingin sa akin. 'Di ba? Yun yung mga bagay na iisipin ng isang lalaki o ng ibang tao sa inyo kapag ka hindi kayo ngumingiti. Okay? Naglalakad kayo parang saklob kayo ng langit at lupa. Naglalakad kayo, may mga kasalubong kayo mga kaibigan nyo. Bakit hindi nyo man lang pinansin? So learn how to smile. Okay? Yan yung pinaka, okay, ika nga nila eh, yan nga yung pinaka front view nyo pagdating sa ibang tao kung paano kanila i-judge. Yung unang impression sa'yo ng tao eh, lalo-lalo na kung hindi ka pa kilala. So, ngumiti kayo para makita nila na willing kayong makipagkapwa-tao sa kanila. Okay, na hindi kayo mahirap lapitan, na hindi pangit ang inyong ugali, okay? Kung pangit man ang ugali nyo, ngumiti pa rin kayo. Para sa ganun, malay mo, pares para kayong masama ng ugali, pares kayo magngitian. So, yan yung isang bagay na kailangan nyong gawin mga kamamay para maging maganda ka sa mata ng isang lalaki. Okay? So mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang ilang tips na yan upang i-improve pa ang inyong ganda pagdating sa isang lalaki. So for more video and tips kagaya nito, love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na kagaya nito na maaari kong i-upload dito sa ating channel. Hanggang sa muli mga kamamay, paalam!